So what's up mga kalapatids? So for today's video, um, maglo-load tayo ngayon ng ibon. First lap ng pan race, Atimonan, Quezon. So start na naman yung south. So hindi ko na nabablog yung mga mga malalapit. Kaya ngayon, umpisa na ulit natin mag-vlog. Ah, lahat ng ano, try natin mai-upload lahat. So, meron tayong sasaling pan race dun sa Team Boy John, yung grupo lang namin. Uh, may palaro dun na three laps. So, entry natin, syempre, para may ano tayo mag-abang. May suspense. May thrill mag-abang mga kalapatids. So, pito yung tinitraining ko. Problema, yung isa kanina lang umuwi. Galing ng Pagbilao, Quezon. Kanina lang umuwi. Uh, ano ngayon? Sat- Saturday. Binasket ko siya ng Wednesday. Pinakawalan siya ng Thursday. Saturday siya. Ngayon lang umuwi. So, durog siya ito. Papakita ko sa inyo. So, ito siya guys. Yung umuwi kanina. Parang dinak sinubukan pang dakmain. Sinubukan pa siyang dakmain kasi yung buntot niya, oh, medyo, ewan ko ilan nabawas dito. Ayan, oh. Tas. Ayan. Siguro nakalusot sa dakma. So, hindi natin siya mababasket ngayon. Uh, baka Monday na lang to. Pahinga muna natin. Durog. <clears throat> Ito yung mga iano natin. Pabasket natin. Ito may bulutong sa paa. Ayan. So, panlaban natin ngayon. Ah, uh, one, two, three. Apat na hen, tatlong cup. Pito. Mga kapatid ni Puyo. Hen. So, nagbagsak ng pang ano. Babagsak pa to ng isa.
So, ito yung nagkahalak natin. Tapos ng training ng, ng North. Tapos to ng training ng North. Nakabili ko yung isa. Ito naman, kapatid ni Inday. Ayan. Laglag ng pang dulo. Dulo binagsak. Ito yung ipapanraise natin. Yung pakpak niya. Yan yung pansampo. Sira-sira. Nag-dry. Ano nangyari dito? Sira sa cage. Hmm. Kompleto pakpak. two, four, six, eight. Hmm. Ito yung papanraise natin. Kakat ko na lang. Boss Bob. Ito tayo guys ng fundraise ng Team Boy John. Boss Bob. Tsaka shoutout sa cameraman natin, si Boss Henry Pigeon Top T V Motovlog. Seven nine three eight seven seven. Saan text niya, boss? Wala na yung number dito. Ano may bago ka number?
Ano ba? Hindi, hindi pa nakuha?
Dito eh.
Good luck guys! Meron tayo guys. Ayun yung pampuling natin. Numamarako pa. Sabay dalawa. Ayan oh. So ikaklak na natin yan. Mahirap to pag sabay. Hmm. Siya. Pasok ka na boy. Ayan guys, naklak na natin siya. Ayan. Sabay sila nung ano, dalawa. Medyo umano lang ng konti. Pahinga lang konti, tapos inom na sila. Ah, pinakawalan pala to, dapat sa Atimonan, Quezon. Kaso hindi na-release ng maayos kasi nga maulan. Maulan guys, kaya binaba ng Lucena. Ayan. So, ito sinali natin ng three laps. Ayan, ingal na ingal pa. Pati yun. Ah, naka... Ay, mga, mga dumadaan pa. Oh. Ayun. Ito, ito, ito. Sa atin to. Ayan, oh. <laughs> Oh, ayan. Oh, si Halak. So, may hinintay pa tayong tatlo pa. Lah. Mongoloid. Nakita niya yung pares niya yan. Kasi nakaraan sabay sila eh. Ayan oh, sinundo niya siguro. Nawala oh. Diretso dun. Ito. Ayan oh. Malamang nakita niya pares niya eh. Iyabang oh. Hoy, Mongoloids. <laughs> Saan na yun? Pucha, dumadive yata sa ilog ah. <laughs> Ayun, ito. Sinundo nga ang pares. Ayun oh.
Ang galing ilog ah. Uy! Hindi sa akin to. Hindi sa akin yan guys. Ayun oh. Mukhang galing ilog nga. <laughs> May kasama pandagit. Kala ko pares niya. Kaya pala ayun oh, sumubsob sa ilog oh. Ay! Basang-basa oh. Sumubsob sa ilog. Pasok na, pasok na. Pasok natin to si Kulapog. Kala mo pares may susunduin mo. Ayan. Good boy. Kala ko pares niya oh. Nakita niya siguro yan. Kaya lumipad. Ay, durog yung mata. Puro ano oh. One eye. Ayan guys oh. Ayan yung mata niya oh. Oh. Sumubsob sa ilog. Tapos may one eye. Ako. Kado yan. Oh. Ngayon, papalisin natin yan. Parang may sticker pa yata siya. Sticker ba yun? O puti lang yung singsing. Napakadami ko nadadagit oh. Ayan oh. Hindi naman dagit uh, na ano, napapababa dito sa bubong. Ayan, meron pa isa oh. Bakulay. Tapos yun, may itim dun oh. Oh. Dito na isa natin, yung blue bar na isa. Ay, yung cock. So, dalawa pa wala. Yung nalalate natin na may bulutong kasi yun sa paa. Yung pinakabata natin. Tsaka yung pares nung kanina ni Halak. Ayan. Ayun oh. Doon na kulay oh. Oh. Hingal na hingal din mga kasabay. Ayan, babarakuin yan. Oh. <laughs> Patulak siguro yung hangin. Tutuli ng ibon ah. So, abangan pang ba tayo? Ay, dalawa pa. Painumin muna natin to. So, ayan si Bunso. Yung bulutong sa paa. <laughs> Dito kasi natutulog yan oh, dyan. Nung ano pa na itlog. Kung mapapansin nyo, basa ilong niya, hindi yan sipon. Nahuli ko sila. Nagpapasubo siya dyan. Ayan oh. Ayan, pares niya. Parang naghahalikan sila pero nasusubuan pala siya. Nagulat ako, basang-basa mukha, parang inakay. Hmm. Kaaway niya to eh. Oh. <laughs> Hindi natin to binasket. Sa Martes, mababasket niya to. Natin guys, oh. Ayan, oh. <laughs> Ayan, pares niya, inaabangan niya.
Nawindang yata ah. May ano guys, oh, falcon guys oh. Oo, nakikita nyo ha, falcon yan. Yan, kaya gulat yung ibon eh. Ayan oh. Yan, yan, yan. Falcon yan, falcon. Yan. Nililibot siya. Saan yung ibon natin? Saan na? Ito yung isa natin oh. Kaya takot yan eh. Ayan oh. Ayan oh. Ay, pa pumasok ka mo dito. Pananlipad. Yung kalapati, ang taas oh. Hindi nahabol ng falcon. Nakababa na. <laughs> Natakot sa falcon eh. Kaya na tinitignan pa rin nila eh. Sana? Wala na. Yung falcon. Nawala. Pero sobrang taas niya. Parang papunta na dun eh. Tapos ikot lang siya ng ikot. Parang di kumakampay. Ang pala lumipad na ito. Ngayon ko lang nakita lumipad siya ng ano. Galing ano. Pitik bulusok kung tawagin yung salipad niya. Okay, kompleto na tayo. Maraming maraming salamat sa panonood. Ayan. Plain water lang tayo guys. Di pa tayo nagbibigay ng electrolytes. <clears throat> Ano na yan? one hundred five kilometer na. Ah, hindi. Nasa one hundred kilometer na din. one oh five tama. Pagka two hundred, doon, medyo patikim na tayo ng ano. Ayan, sinisilip niya guys, oh. Yung ano, yung falcon. Titingnan niya sa taas eh, kung nandyan pa. Pumasok ka na, boy.